Alam mo ba na may dalawang dagat sa Palestine na parehong pinapakain ng parehong ilog, ang Jordan River? Pero kahit pareho sila ng pinanggagalingan ng tubig, magkaibang magkaiba ang kanilang buhay. Ang una ay ang Sea of Galilee. Ito ay isang lawa na puno ng buhay. Malinis ang tubig, may mga isda, may mga taong lumalangoy dito. Sa paligid nito ay may mga luntiang taniman at masisiglang komunidad. Si Jesus mismo ay lumayag sa dagat na ito. At ang pinakakamangha-mangha, ang Sea of Galilee ay hindi lang tumatanggap ng tubig mula sa Jordan River. Nagbibigay din ito, dumadaloy ang tubig mula rito patungo sa Ilog Jordan, papunta sa mga taniman, kapatagan ng Jordan Valley, hanggang sa mga bukirin sa paligid. Nagbibigay buhay ito sa iba. Ngunit ang Dead Sea, ito rin ay tumatanggap ng tubig mula sa Jordan River. Ngunit dito, nagtatapos ang lahat, walang outlet, walang daluyan palabas. Pinipigil nito ang tubig, hindi ito dumadaloy sa iba. At dahil dito sobrang alat nito, walang isda, walang halaman, at walang nabubuhay sa paligid. Patay, tahimik, mabaho, kaibigan, sa buhay, nagbibigay buhay ito sa iba. Alawang dagat. Ikaw ba ay Sea of Galilee, tumatanggap ng biyaya mula sa Diyos at nagbibigay sa iba? O Dead Sea, tumatanggap pero walang ibinabahagi? Tandaan, ang dagat na nagbibigay buhay, ang dagat na pinapanatili lang ang lahat sa sarili, namamatay. Sabi sa Gawa 20:35, "It is more blessed to give than to receive." Naway piliin nating maging tulad ng Sea of Galilee. Buhay, daluyan ng pagpapala at inspirasyon sa iba. Ang puso na nagbibigay ay pusong may tunay na buhay. Dumadaloy ang tubig mula rito patungo sa Ilog Jordan, papunta sa mga taniman, kapatagan ng Jordan Valley, hanggang sa mga bukirin sa paligid. Nagbibigay buhay ito sa iba. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang i-like, share at follow para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya. Sa bawat kwento may aral. Sa bawat aral may pag-asa. Follow me on Facebook, Ang Kwento ni Kuya Minsu, YouTube, Kwento ni Kuya Minsu, TikTok, Ang Kwento ni Kuya Minsu.